We stand by the fact that uh, our brother may have passed away uh, under unnatural causes because uh, um, there are circumstances attending his death as well as uh, uh, his uh, medical condition that has put into question po ang uh, kanyang pagkamatay. Um, una sa lahat po ay uh, from the very start, we have been, hindi po kami pinapayagan o kami po ay uh, pinagbabawalan o nililimita sa pagbisita sa aming kapatid. Um, kung tutuusin po, sa isang linggo, uh, nakakapagbisita lang kami ng minsan. Dahil <clears throat> although malayo po kami, yung um, most po sa amin are in Baguio, uh, we, may mga kapatid rin po kami sa Manila, but, pero we go together as a family to visit our brother. Kami po ay nalilimitahan. Kahit na po nung nasa I C U pa siya, binan po kami from entering the premises of his room. And at the same time po, ay um, kami rin po ay hindi maaaring makipag-ugnayan sa kanyang mga doktor at kung meron naman po sa aming magkakapatid, lalo po ang aming doktor na kapatid, ay nagtatanong sa nurses, kami po ay uh, um, minamarkahan na nag-i-interrogate, na hindi naman po katotohanan yan. Lahat po ng aming, um, ang nais lang po namin at the time that our brother was in the hospital, na siya ay mabigyan ng nararapat na medical attention considering na uh, ang kanyang sakit ay maaari pa naman niyang ma-overcome at mabigyan po siya ng you know, the best medical attendance so he can survive or recover from his uh, sickness.
Mm. Attorney, meron po ba kayong naisip na motibo just in case, no? Because of this concept na dapat maging, sinabi po ninyo, di ba, dapat maging person of interest yung asawa po ni General Camilo Cascolan. Is there a motive po na naisip po ninyo?
Opo. Um, uh, it would be speculative for me to say it now, but uh, that's one thing po na pinag-aaralan ng aming mga abogado and at the same time, in coordination with some government offices.
Mm-mm.
Um, ngunit uh, from the start po, marami pong um, pag-aaralin po ang pag-ipagsama-sama ang mga nangyari. Marami pong mga nangyaring taliwas sa normal na uh, asawa, yung ginagawa ng kung mahal mo ang pasyente ay gagawin mo ang lahat, lahat-lahat ng nararapat, lahat ng uh, maaaring maibigay na lunas. Total, na-afford naman po niya na siya ay uh, nasa hospital.
Mm-hmm. Pero sa part po ni General uh, Camilo Cascolan, meron po ba siyang nasabi to support the concept nga na dapat nga po ay maging person of interest ang kanyang asawa? Did he say anything?
Meron po siyang nabitawan na salita sa aming kapatid uh, nung sila po ay nag-uusap.
Hmm.
<clears throat> If I'm not mistaken, nung nandun po sila sa Singapore, na, na hindi po siya nagtitiwala sa kanyang asawa.
Hindi.
Bakit daw po?
Um, uh, at nasabi rin po niya na <laughs> ang pakiramdam nga po niya ay siya ay uh, nilalason. Parang ganun po yung effect.